Sige, kapitbahay natin yan. Pero mas matapang ka ata. <laughs> Tapang ka, gagi. Snoopy, napapabilib mo ako. Oh, makasagot po. Simula nung natutunan niya kumahol, naku po. Kanina nga nandun yung boss namin, guys. Tinawag ako. Yeah, ay, basta may tinawag. Si Kuya Kevin yung lalapit. Sabi ko, sabi, hindi, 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 si Vincent, si Vincent. Kinakabahan na ako, guys, eh. Kasi nga si Snoopy kahol ng kahol eh. Kabado na ako eh, kabado 20 boy eh. Sabi, yeah, Vincent too. Higo, Chansolke. Linisin ko daw pala yung gilid dun sa may kanal. Kinabahan naman ako, sabi, patahimikin mo. Akala ko ganun eh. Patahimikin mo yung aso mo, ang ingay. Ganun yung nasa utak ko eh. Ganun yung umaandar sa utak ko eh. Paano ko tatahimikin to, boss? Tatapan ko yung bibig. <laughs> Mga ganun eh. Ganun yung mga dadahilan ko eh. Joke lang. Pero yun nga, pinaglinis lang ako. Yeah. Siyempre, nakakakaba guys. Diba Snoop? Alis na ni Kuya Kevin bukas ng umaga. Pauwi ng Isabela. Tayo ay maglilinis na lang dahil Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, walang pasok. Eh. Ay, tapang. Anyong master kay Tabriano. Anyong. Kala mo talaga malaki na siya eh, no? Matapang siya. Tapang to si Snoopy. Na Snoop lang. Kakatok sa kwarto. I'm back. The Lemos Tanica. Anyong grocery day. Ay, nga pala. Grocery day pala. Sinabi rin sa akin ng anak ng boss. Sabi niya, tinanong sa akin, Vincent, so mag-isa ka lang dyan? Opo. Hindi ka gagala? Hindi po. Sabi, ah. Ay, pupunta po pala ako sa ano, Manghesa, magbabike. Mag-ingat ka. Kala ko bibigyan ako pera eh. Thanksgiving bukas, di nyo kami bibigyan. <laughs> Di nyo kami. Yun, tapos sabi, mamimili tayo bukas ng tanghali. Huwag tas kumain, tawagin mo ako. Hey! Kakatok lang eh. Guys, iba na ginagawa. Kakatok, di ako natatakot. Binubuksan ko na yung pinto. Hindi na siya makakakatok. <laughs> Hindi, joke lang. Sinasara ko, wala, hindi ako natatakot guys. Tinatakot nga ako ng mga kasama namin Pilipino dito eh. Wala par, wala ka nang kasama doon. Dito ka na lang matulog. Doon sa apartment sa kanila. So, hindi ako matatakot. Mas gusto ko nga yung mag-isa ako eh. Kala ko sasabihin ng anak ng boss, bigyan kitang, oo nga eh, kala ko nga eh. Sabi ko, 돈 없어요. Ah, 저기만 기숙사 혼자 돈 없어요. Sabi ko ganun. Doon lang ako mag-isa kasi wala akong pera.
Umiyak pa nga ako guys eh. So, di joke lang. <laughs> Kaya yun. Sa buhay grocery day. Chuseok. Sa kanila kumakatok pala no. Oh, ah. Kagatin ni Snoopy. Guys, tatabi ko si Snoopy. Huwag kayo magulo. <laughs> Mahirap may kumakatok. Wala namang pinto kaya nga eh. Guys. Oh. Shh, shh, toy. Tao na yan. Tara na. Hindi na yan tama ha. Pag aso lang kalaban natin. Pag tao, mapapaaway ako sa'yo. Ha? Sige na, sige na, sige na. Yung mga tito mo, pag nakita ng tao, gagalaw-galaw lang yung buntot, hindi kakahol. Ikaw, kumakahol ka pa eh. Ka lang. Aray! Aray! Ano, kinagat ako sa mukha guys. Aso ba to? Aso ba to? Dragon. Tara, tara, tara. Gaba! Kaja! Kaja! Bado 20. Bilhin ko si Snoopy 3 million. Hotdog. Ano bang milyonaryo kami dito? <laughs> Pagka sumasahod. Snoopy. Guys, walang kapantay na pera to si Snoopy. Payag ka ba, ano, ikaw, bibilhin ko nanay mo 3 million. <laughs> Parang ganun eh. Siyempre parang pamilya mo na to, parang anak mo na to eh. Parang ganun. O kaya may anak ka, bilhin ko 3 million, payag ka. <laughs> Yun, di ba, di ba, di ba? Mindset ba, mindset? Op! Oh, iniipon ko lang mga kagat niya, babawian ko yan. Bawian ko yan. Mamaya ka sa akin, boy. Lalo pag magkatabi na kami, iyak to. Pipisain ko to. Nakakagigil eh.